Na-cite in contempt ni Senador Francis Pangilinan ang dalawang broker na nagpapagamit o nagpaparenta umano ng kanilang lisensya para maipuslit sa bansa ang daang milyong pisong halaga ng imported agricultural products. Yan ang ulat ni Vel Custodio.
All we are asking for is Mr. Carlos' last name, and you refuse to answer.
Mr.
And therefore, because of your refusal to answer, and there is a motion to cite you in contempt, you are hereby cited in contempt of this committee.
Chair,
Mo, Mr. Chair, hindi na po talaga magpapakita yung animal na yan eh. Sa totoo lang po, hindi na po yan. Kasi sila, kami po ngayon, nandito po kami. Sila po, nakaupo lang po sa kung saan po sila naruroon po. Sila, hindi namin alam, pinagtatawanan na nila kami. Kami yung humaharap dito na wala kaming kaalam-alam sa loob ng container po na yan.
Ayon kay Tenero, Carlos lang ang pagkakakilala niyang pangalan sa kanyang nakakatransaksyon at tatlong dokumento lang aniya ang pinirmahan niya dito. Tanging dokumento kagaya ng Bill of Lading o BL at invoice lang umano ang basihan nila. Kapareho lang din ang kinahantunan ng broker ng Birches Consumer Goods na si Brenda De Sagun kung saan nagngangalan namang Vicente ang nagrent sa lisensya nila. Dahil dito, posibleng i-detain sa Senate Detention Facility o sa Pasay City Jail sina Tenero at De Sagun.
Ayokong gawin ito. Hindi dapat ang maliliit ang nakukulong. Pero kung ito ang paraan para matigil na yung pagkakasangkapan sa inyo na paulit-ulit na nangyayari, ikaw mismo ang nagsasabi, ilang beses mo nang ginagawa ito sa iba na hindi ginagamit lang ang iyong lisensya, wala kang kinalaman, iba ang mga kumikilos, iba ang pumupondo.
Samantala, kwinestyon din ni Senator Kiko Pangilinan ang posibleng manipulasyon sa rice importation, lalo na tila magkakaugnay ang mga kumpanya ng top rice importers. Sa presentation ni Senator Pangilinan, makikita na magkakaugnay ang address ng mga kumpanya na matatagpuan sa Maynila, Santo Tomas, Batangas at Lubao, Pampanga at magkakaugnay din ang mga directors ng kumpanya. Nasa iisang kalye lang sa Maynila ang mga kumpanya ng importers sa Manos del Resources Enterprise Incorporated, Atara Marketing Incorporated at Horizon Free Enterprise Incorporated. May opisina rin sa Pampanga ang Atara Marketing maging ang kumpanyang Beatus Grain Emporium Corporation. Isa rin sa tinalakay ang 74 na kaso ng agricultural smuggling pero mahigit kalahati ang dinismiss dahil kulang umano ang dokumento galing sa Bureau of Customs. Tiniyak naman ng DOC na nakikipag-ugnayan na si Commissioner Ariel Nepomuceno sa Department of Justice. Patuloy rin ang investigasyon ng PNP at NBI patungkol sa mga smuggled agricultural products na not for fit for human consumption na halos lahat ay galing China. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.